Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is five ten p m, first day of October twenty twenty-five. Siguro naman mga kasari ay balitang balita na na yung nangyaring lindol sa Cebu, six point nine magnitude. So meron pa rin ako nababasa na six point seven magnitude kas, kaya hindi natin alam talaga kung ano talagang magnitude ang uh, nangyaring lindol sa Cebu. Pero kadalasan ng mga nakikita ko ay six point nine magnitude. Sa nangyari sa Cebu, nagkaroon tayo ng takot na baka mangyari din sa atin. Pero magdasal lang tayo palagi na sana ay huwag naman mangyari sa lugar natin. At huwag na sanang maulit kahit sa lugar yung lindol na ganyang kalakas. Okay lang yan sobrang hina na lindol yung halos hindi natin maramdaman. Pero yung gano'n na kalakas na lindol, sobrang nakakatakot talaga, talagang sisirain ang ating bahay. Kaya thank you Lord na hindi mo dinala dito ang yung nangyaring yan sa lugar namin. At sa mga sa, taga Cebu, nawa ay makasurvive sila sa mga nang, nangyari sa kanilang pamilya. So merong nagsasalita dito sa katapat kong bahay, kaya medyo nahagip yung boses dahil nga medyo malakas ang boses ng aking katapat na bahay. Dahil nga tindahan tayo, sapul na nagkaroon talaga ako ng tindahan. Nasa isip ko na talaga yung lindol na yan. Kasi sa mga paninda natin, kapag malakas ang lindol, ay pwedeng may mabasag or masira. Kaya kailangan bilang negosyante at bilang sari-sari store business owner, ay isipin din natin yung kaligtasan ng ating mga paninda pagdating sa mga ganyang sakuna. Lalo na yung mga babasagin dyan. So, dito sa akin tindahan, ayan lang naman yung mga debote ko. Yung mga Red Horse, tsaka yung mga Pilsen Grande, ayan. So, dalawang case lang ng Pilsen Grande, dalawang case ng Red Horse, litro. Tapos, isang case ng five hundred milliliters na Red Horse. Hindi naman kasi fast moving yung mga alak talaga. Dahil hindi naman talaga araw-araw na binibili ang mga alak. Kaya, mahirap para sa akin na mag-display, ah, na mag-stock ako dito ng marami dahil masikip ang aking tindahan. And then yung mga Coca Salo, Royal Kasalo, Sprite Kasalo, and then yung R C Mega, at saka yung ano natin, yung Juicy Lemon. Tigi isang case lang yan. So yan lang yung mga babasagin natin mga alak. Tapos dito yung mga ibang debote natin, hayan. Tapos yung mantika, ayan, nasa second to the last siya ng divider ko. Pero minsan sa gabi, binababa ko yung ano, mantika ko na yan, yung mga yung babasagin na yan. So kung napapansin nyo dito sa aking tindahan, wala naman uh, mga matataas na mga babasagin ko. Kasi dito wala rin akong binibenta ng mga ketchup na nakabote, tsaka suka na nakabote, yan lang. Kasi hindi naman fast moving dito sa akin yung mga yon. Kadalasan kasi binibili sa akin sa aking tindahan is yung mga nakapouch na mga toyo, suka, patis, uh, Mang Tomas, tsaka yung ketchup.
Kaya wala akong mga nakabote na mga kagaya ng suka. So, itong suka nga na ito ay last year pa to. Ayan. So, baka, ano, luma na nga yung ano niya eh, yung label niya. So, baka ako na lang ang gagamit niyan. Bumili lang kasi ako dati ng tigi isang bote ng suka, tsaka isang bote ng toyo, nabenta na yung toyo, tsaka isang bote ng patis. Hindi pala nabenta, ako lang yung gumamit pala nun kasi hindi talaga siya nabenta. Kaya mga nakapouch lang yung aking mga binibenta, tsaka ito, ito mga sachet na toyo at suka. Tapos, pagdating sa aking mga emperador, yung aking mojito, ah, Alfonso four by four, tsaka gin bilog is nandiyan na siya sa sahig. Ayan, nakalagay siya sa basket ng mga prutas para mas safe siya, 'di ba? Yan talaga yung naisip kong isa pa bago ako, ay nung ano, na habang ako nagdi-display ng aking mga paninda, nung unang-una ako na nagkatindahan, unang araw na nagbukas ako ng tindahan ko, yan talaga sumagi sa isip ko, yung lindol na yan. Sabi ko sa sarili ko, if in case na magkaroon ng lindol, at least safe yung mga alak ko, walang mababasag. Sana kayo rin mga kasari, gawin nyo rin ito sa inyong tindahan para mas safe yung mga alak ninyo, yung mga paninda ninyo, lalo na yung mga alak, di ba, malaki yung puhunan. Mabasagan nga lang tayo ng isang piraso, ay lugi na tayo sa isang box. Plus yung permit pa natin sa alak ay napakalaki, yung permit natin yearly. Yung mga ibang tindahan kasi nakikita ko, lalo na kapag malaking tindahan, ay nasa divider yung kanilang mga alak, nasa taas ng divider. So, pumapasok talaga sa isip ko, unsafe. Na pwedeng malaglag, pwedeng mabasag, o diba? Kaya mas safe talaga kapag nandito sa sahig yung mga alak natin. At least mangyari man yung lindol, wala tayo dito sa bahay, wala tayong alalahanin na may mababasag o masisira sa ating mga paninda. Pero nawa, wag naman mangyari. So yun lang ang aking mai-share sa aking mga kasari dyan. Sana may natutunan kayo sa akin na i-share today. Lagi natin isipin ang kaligtasan ng ating mga paninda dahil hindi biro na magtayo tayo ng isang maliit na negosyo na kagaya ng ating sari-sari store business. So hanggang dito na lang. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!